Magandang hapon guys. Update sa ating pipino. Yung pipitasin natin bukas. Pang-anim na pitas na bukas. Ayan yung itsura ng mga pipitasin natin. Sa mga loob ay hindi makita. <laughs> Kumapal ng husto, ano? Yan. Share lang natin yung mga pamamaraan na ginagawa natin dito sa ating pipino. Kung paano natin mapahaba yung buhay ni cucumber na ganyan pa rin yung itsura. Karamihan kasi guys yung mga farmers natin na nagtatanim ng pipino ay hanggang 10, 8 harvest lang sila. Samantalang tayo ay nakaka 15, pinakamataas yung 15, ano? 15 harvest dito sa ating cucumber. Siyempre yung sikreto ay wala naman sikreto guys, yung tuloy-tuloy na pagbibigay ng pakain mula umpisa hanggang sa matapos yung kanyang buhay. <laughs> Ay na. Ang pag-abono kasi natin dito every 3 days or 4 days yung gap ng pag-abono. Yun yung pamamaraan natin sa pag-abono, no? Kaya tumatagal yung buhay niya. Siyempre mula nung itinanim, first application natin, tuloy-tuloy lang yon. Yung pag-abono ginagawa natin, ang iniiba lang natin yung dosage, ano? Ngayon ang ginagamit natin ngayon dito sa fruiting stage na to ay triple 14, purong triple 14 na, hindi na tayo gumamit ng urea kasi itsura ay sobrang kapal na niya, ano? Ang ginagamit natin ay triple 14 na. Isang linggo na yata o dalawang linggo na natin ginamit yung triple 14. Di tulad dati, dalawang dosage yung ginamit natin, urea saka triple 14. Pero dahil sobra na yung kapal niya, nagpuro na lang tayo, no? Tapos yung siyempre yung spraying natin dito ay walang agwat, ano? Walang poknat din, walang hindi natin ano, tag dito. Yung tuloy-tuloy din yung pag-spray. Kung every 5 days nag-spray tayo, every 5 days o every weekly, depende dun sa oras, ano? Yung manage routine kasi natin ito, yung time manage natin. Kung titignan natin na ganyan, ayan yung mga bunga.
Nasa ilalim, ano? No? Ang problema kasi sa iba, hindi nila na yung tuloy-tuloy na pag-abono, yung gap ng pag-abono nila ay siguro sa dami ng trabaho, hindi tuloy-tuloy, ano, hindi tulad sa atin. Talagang kung every 4 days tayo nag-aabono, talagang every 4 days, katulad ng isang araw, nag-abono tayo. Siyempre, tuloy pa rin yung pag-abono. Mga ilang days, mga bukas, makalawa, abono ulit tayo rito. Habang namimitas, nag-aabono, ano? Para yung mga bunga ay magaganda. Mga talbos ay magaganda. Ayan. Kung titignan natin ay mga bunga. Nakatago lang doon sa ilalim, ano? Ha? Kapal nung dahon niya. No? Share lang natin yung mga pamamaraan kung paano mapabunga ng mahaba, maanihang mahaba o mapahaba yung buhay ng ating pipino. Tapos yung bunga ay napakaganda. Talagang malalaki yan. Ayan. Mga ganito ang bunga, bilugan. Kaharbis lang natin kahapon pero ganyan na yung bunga, no? Dahil nga dun sa tuloy-tuloy nating pag-abono, 4 days gap o 3 days gap yung pag-abono ay pwede, ano? Tapos ito yung mga nakalutang, oh. Kahapon lang tayo nag-harvest pero yan na naman itsura. Kasi nga naibibigay natin yung mga nutrients na pangangailangan sa bunga. Tapos nutrients pa pangailangan dun sa mga talbos. Katulad ng maliliit na yan. Kasi pag nagkulang kasi ng nutrients guys, magyayelo dahon, hihinto yung talbos. Kasi nga mas priority niyang dalhin yung mga nutrients dun sa bunga. Mapapabayaan na niya yung mga talbos niya, hihinto. Siyempre pag huminto yung talbos, hinto na rin pagbunga. No? Share lang natin yung pamamaraan natin, yung tuloy-tuloy na pag-abono. Kung every 3 days o 4 days yung interval, dapat tuloy-tuloy lang. Siyempre yung patubig. Basa pa hanggang ngayon yung tubig natin, <laughs> ay yung lupa natin. No? Yun yung mga management routine na ginagawa natin dito sa ating cucumber. Siyempre sa dami na rin natin, tanim natin dito, meron tayong mga tanim na nasasacrifice tulad ng talong. <laughs> Yung talong natin, payat yung talong natin ngayon dito, pero nagre-recovery siya, ayan, ah.
Flowering na rin. Yan. Actually dito, may naka-intercrop na talong. Para pag namatay yung pipino, meron tayong aaning talong. <laughs> Ayan, talong natin. Nakalaylay lang sila rito. Pero pagka namatay naman yung pipino, pwede natin ituwid yan. Kasi talong yan. Matibay yan. May naka-intercrop din sa gilid. Na? Yan yung itsura. Yung pamamaraan natin sa pag-aalaga ng pipino para ang bunga ay ganyan kalalaki. Maganda. Quality yung mga bunga. Tapos yung mga talbos ay napakaganda. No? Tataba. Kasi nga yung pag-abono natin ay hindi natin tinatantanan. Nung isang araw nag-abono tayo, ibig sabihin bukas o makalawa, application ulit tayo ng abono rito. Ang gamit lang natin ay purong triple 14 na, ano, sa gantong age. Kaya yung kanyang talbos ay napakaganda. Yung mga bunga ay magaganda rin. Oh, bilugan siya. Pahabang ganon, magaganda yung shape niya. Oh, halos pantay, ano, mula dulo hanggang yan. Ito naman yung intercrop nating talong. Kasi ang pipino ay fast crop lang yan, ano. Pag nagbigay na nagbigay ng bunga yan, mamamatay na rin yan. Kaya naglagay tayong talong, ayan. Pag namatay yan, meron tayong aanihing talong. <laughs> Itutuwid lang natin ganun yan para maging okay na siya pagka napatapos itong pipino. Bukas ay pang-anim na harvest. Actually karamihan yung iba hanggang 8 harvest lang. Pero sa atin pang-anim na bukas, pero ganito pa rin yung itsura. Dahil nga dun sa tuloy-tuloy lang yung pag-abono natin, ano. Ayan, lagi naman natin sinasabi yung pamamaraan kung paano mapatagal yung buhay ng pipino. Kasi pagka nagkulang na sa nutrients, siyempre magyeyelo na yan guys. Magyeyelo na yung dahon. Tuloy-tuloy na yan. Pero ang dapat kasi, dapat gawin, habang maliliit pa siya, huwag nang tantanan ng pag-abono. Yung pag-abono natin every 4 days, dapat every 4 days. Masunod mo yung every 4 days para ang bunga ay ganyan. Para ang itsura ay ganyan. No? Tuloy-tuloy lang para hindi mauntol yung paglaki, pag-arangkada ng mga talbos, paglaki ng mga bunga. Kasi pag nagkaroon ng nutrient deficiency, yung maliliit na yan ay i-deny niya. Magyeyellow, malalagas yan. Hindi katulad nung full siya sa nutrients.
Ganyan pa rin yung itsura niya, ano? Bukas 6 harvest tayo dito. Pang-anim na. Last na nakuha natin dito ay 130 kilo. Sana bukas ay tumaas, ano? <laughs> Ay. Ang gaganunin mo kasi yung dahon nandyan. Ayun. Ayan. Madami sila dyan sa ilalim. Nasa ilalim yung bunga pero yung green na green, ano? Nasa ilalim pero napakaganda pa rin ng bunga. Hindi siya nagye-yellow. Hindi siya nagye-yellow yung bunga, green talaga, oh. Nasa ilalim yan, ano? Napapayungan ng mga dahon. Pero itsura ng bunga ay <laughs> ay nako. Andito lang <laughs> sila nagtatago sa ilalim. Kaya ang ginagawa natin, nagbabawas tayo ng dahon dito. Ginaganon lang natin para makita yung bunga. Kasi sayang naman kapag ka hindi natin napitas. Isang araw lang kasi yan, lobo na agad. Ayan, oh. Dami niyang bunga. No? Share lang natin yung pamamaraan kung paano natin mapatagal yung harbisan, lalo ngayon mataas ang presyo ng cucumber. Siyempre kailangan matagal ang buhay ng cucumber kapag mataas na ang presyo. Leaf miner, hindi na mawawala leaf miner talaga. May atake at may atake talaga yan. Ang magagawa lang natin ay pigilan yung pagkalat. No? Ang gamit natin dito ay Brodan saka Gold lang yung sini-spray natin dito. Yan. No? Yung pag-abono, kailangan tuloy-tuloy. Tapos yung tubig, pinaka the best yung tubig natin para masuportahan yung pangangailangan, ano? Yung ating mga bungang malalaki, ayan yung itsura, oh. Nagi-green. Mega C. <laughs> Ay nako. No? Baka hanggang doon lang guys, share lang natin yung mga pamamaraan natin, yung paano natin mapatagal yung pitasan, mapatagal yung buhay ng ating mga cucumber. Ang sikreto lang naman ay yung paglagay ng abono na tuloy-tuloy, yung gap nung pag-abono. Siyempre yung patubig, kumpleto dapat, ano. Ano lang guys. Thank you.